Nawala man ang splash brother ni Steph na si Klay Thompson, tila hindi naman ito naging ganung kasakit sa kanya at sa team dahil si Buddy Hield ay mukhang kayang-kaya namang punan ang naiwang butas na yon. Maganda ang simula ngayon ng Warriors this season nang maipanalo ang kanilang unang dalawang laro. Blowout din ang mga yon. Tinambakan ng thirty-six points ang Portland habang forty-one points naman sa Jazz. Grabe ang umpisa nila ngayon kahit na wala gaanong expectations sa koponan bago mag-start ang season. Malaking parte niyan si Buddy Hield na napakainit ngayon ng shooting. Biruin niyo, first game, twenty-two points in fourteen minutes, five of seven sa tres. Tapos itong ikalawa, twenty-seven points in twenty minutes at seven of nine sa tres. Napaka-efficient no, sa kanyang first two games sa team. Kaya panalo pa rin dito si Steph kahit na nawala si Klay dahil reliable din tong naging kapalit. Sakto rin ang fit ni Hield sa koponan sa sistema ng Warriors na ang daming off and on ball screens at maraming motion. At miski ang paglalaro lang sa court alongside Curry eh, na isang elite na shooter, sakto rin kay Hield dahil nagkakaroon siya ng great looks gawa ng attention na nakukuha ni Curry. Pero regardless, great na shooter pa rin talaga tong si Hield kahit anumang team ang pinaglalaroan niya. Ilang taon tong nasa tuktok ng three-pointers made sa buong liga. Either si Curry, Klay or Harden lang ang number one nung apat na seasons na nag-number two siya. Dekalibre talaga. Kaya overall, ano, win to para sa Warriors na nakuha nila ang isang Buddy Hield. Yes, nakakadalawang laro pa lang siya sa team pero sa data kasi, consistent din to na shooter. twenty-two twenty-three season, tumikada ito ng forty-two percent sa tres sa eighty games niya para sa Pacers. Habang last season ay thirty-eight point six percent naman. Kaya naman ngayong taon, ano, kapag pumasok na ang law of averages, around lang sa range na yan na magiging accuracy neto ni Hield. Na terrific na percentage given ang volume na binibitawan niya. Tambakan pa nga ang first two games nila eh, kaya seventeen minutes lang ang nilaro nito pero eight attempts a game na kagad ang binitawan niya. Sa mga mas dikit na laro sa susunod, asahan pa nating mas marami pang ipupukol tong si Hield kasabay ng mas mahabang playing time. At kung magpatuloy ang magandang laro niya, magiging malaking factor yun sa kung hanggang saan ang mararating ng Warriors ngayong season. Lalo kapag sumabay na rin si Curry. Hindi pa kasi nag-iinit to. seventeen at twenty points lang sa first two games. Mas nakakatakot to kapag dalawa na silang nagpapaulan, di ba? Kagaya ng Splash Brother era nila ni Klay na napakahirap pigilan. Tapos okay rin ang iba pang bumubuo sa team. Sina Dre, Wiggs, Pods, Anderson, Payton, Looney, Moody, Melton, Jackson Davis, Kuminga at iba pa. Great na roster, no? Yun nga lang, <laughs> napakaaga pa sa season. We will see pa rin. two out of eighty-two games pa lang. Parang preview pa lang itong nakikita natin. At masusubukan pa lang din ng Warriors kontra sa mga contenders talaga ng liga. Ang daming malalakas dyan sa West na kinabibilangan nila like Dallas, Thunder, Nuggets, Lakers at marami pang iba. Sa East, marami rin na pinangungunahan ng reigning champs na Boston. Kaya abangan na lamang natin ang prediction ng E S P N sa kanila ngayong taon at ng iba pang media outlets, above five hundred lang silang team at sa play-in lang po pwesto. Ang tanong, mangyari nga kaya talaga yon? O mahihigitan pa nila ang expectation na yon?